Good day, mga paps, ako pala si John Kevin Ame from AudioMIx Extreme dito sa North Fairview, Quezon City. So yung ginagawa namin mga project ngayon, mga boss, so meron kaming mga setup, audio setup para sa mga motor, meron kaming underseat tsaka top box. Ginagawa namin to sa mga rider na mahilig mag-ride at saka mahilig sa mga sounds. Nagsimula kami nung June 2020, so panahon ng pandemya yon. So kasama ko yung papa ko tsaka kapatid. So bumubuo lang kami ng mga speaker na pwede namin pagkakitaan. Pero nakita kasi namin doon yung time na yun is pumapatok yung mga motor. Kaya inaisipan namin na i-apply sa mga motor yung setup namin na ginagawa. Ginagawa na namin to nung nasa province pa kami ng Aklan. So taga doon po talaga ako sa mismong Batan Aklan, Kalibo. So yung time na yun kasi hindi siya masyado nag-click talaga doon sa probinsya kasi mahina lang yung kumbaga yung income, kaya hindi talaga nagpumapatok. Nung nandito na kami sa Maynila, tinry namin yung setup na yon. So yun nga, unang setup pa lang namin, so pinost namin sa Facebook, doon nag-boom talaga siya, maraming inquiries. Kaya tuloy-tuloy yung gawa namin. Dati kasi, so nagmula kami sa mobile talaga, yung nagpaparenta ng mga sound system sa mga okasyon. So yung time na yon, nagkaroon ng pandemya, so nawala na yung mga ganong klaseng paparenta, bawal yung kumpulan. So na-try namin i-apply sa mga motor kasi yung time na yon, swak talaga yung mga motor. So nakagawa kami ng isang setup dun sa dating motor namin na SA. So ginawa namin yung top box. Sa top box muna kami naglagay. Then yung nabuo na siya namin, tinry namin siya pinost sa FB. At maraming nakita, maraming nag-inquire. So sa mga inquiries na yon, may una-una kaming customer na galing Quiapo pa. So NMAX yung motor niya, may sound setup na siya. So baga in-upgrade lang namin hanggang sa nakagawa kami ng setup sa kanya na nagandaan naman siya tsaka na-satisfied. Then hanggang sa tuloy-tuloy na yung gawa, hanggang sa na-improve namin, na-upgrade yung setup hanggang sa kumalat na yung setup namin dito sa social media. So may bagong setup kami dito na nilalagay namin sa mga top box kasi meron kasing mga motor na wala siyang compartment kaya swak na swak sa kanila to. Ito yung sample namin, top box siya na transparent sec. So meron tayong dalawang tweeter, dalawang sub side by side, then meron din tayong boses na nasa ilalim siya nakalagay, mga paps. Ayan siya. So dito siya namin in-install. So pagdating pala sa mga box, mga boss, ito na yung pinaka-loaded natin na setup. Kasi ito lang yung pinaka-match talaga pagdating sa battery. Kahit anong motor po pwede. Mapaliit man yan hanggang sa mapalaking CC, swak na swak to sa inyo.
So in-applyan din natin dito, mga paps, yung amplifier natin na 2 channel. So 1,400 watts naman siya. So pagdating naman sa baterya natin mga boss, so no worries kayo kasi hindi na kayo magpapalit ng baterya kahit umabot pa yan ng 2 years, yung baterya niya 3 years, kaya pa rin niya i-drive yung sound system natin. So ganun kalupit tsaka ganun katipid yung konsumuhan pagdating sa sounds. Kasi pag kinumpara mo siya o magkaroon kayo ng idea, driving light kumpara dito sa ano natin, sa sounds, mas malakas yung driving light pagdating sa konsumo sa baterya natin. So mga paps, hindi lang naman tayo gumagawa sa top box. So meron din tayo underseat. So more on underseat talaga tayo kasi kung saan yung kulob, yun talaga yung magandang kalabog. So meron kaming underseat na ginagawa lalo na sa mga NMAX, PCX ADB, at saka sa mga Click. Yan, sa mga maliit na 1 to 5cc, meron kaming Click, ADB, Mio i, Mio Soul, yan, at sa mga Gravis. Mga paps, ito pala yung sample natin for underseat naman. So ito ay para sa motor ng Mio i 125. So pagdating naman sa compartment natin, so masasacrifice nyo talaga, pero yung kapalit naman nun is gaganda at saka astig yung motor nyo dahil nga sa audio setup natin. Saka yung kagandahan kasi dito mga paps, kung may compartment lang naman kayo, so mas maganda yung kalabog nito, mas buo. Kasi lalo pag saan yung kulob, yun yung mas magandang tunog. So kung magpapa-setup kayo, kung may underseat lang naman kayo mga boss, dun tayo kasi yun yung pinaka-solid talaga. Kasi itong top box kasi, kagandahan lang kasi sa top box natin, natatanggal siya. Pwede siya gamitin sa baterya ng motor at pwede rin siya gamitin sa 220. So meron tayong converter na ginagawa, lalong-lalo na sa mga nagra-rides talaga na napupunta sa mga iba't ibang lugar. So swak na swak sa inyo yung top box natin kasi meron siyang 220 na converter at pwede rin siya i-drive ng battery ng motor. So sa top box natin, hindi lang siya pang motor, pang bahay din. Ayun, sa mga paps natin, sa gusto magpagawa, so nandito yung page natin, click nyo lang yung AudioMIx Extreme. And then meron din kami another page, yung Utol ni AudioMix. Sa gusto rin mag-PM, direct message or call, tawag nyo lang sa number namin na 09924-355-013. Tsaka sa Globe naman, 09062066136. Muli, ako si Kevin Ame ng AudioMIx Extreme para sa All About Wheels Manila.